Hi! Welcome to my vlog. Please subscribe my YouTube channel.
Kakampi ka pa sa kanila?
Sana guys, kahit walang nanonood, kahit isa lang sana, manood pa kayo guys. Mag-subscribe kayo guys.
Hindi. Walang pwedeng maghari ng Maynila kung hindi ang mga Montenegro.
Tulungan niyo naman ako guys, para lang maka, ano, maka. So, ang ginagamit ko po sa buhok ko para hindi matigas. Oh, yan, matigas yan. Aray ko. Di ba matigas? Yan, tumatayo pa. Nagigigil ako nitong tumatayo guys. So, ito yung ginagamit ko. Ang bango niya. Kala ko maliit lang. Sobrang laki, sobrang laki niya pala. Order na kayo nito guys. Yan o.
Hindi ko na alam kung sino ang kakampi ko. Kahit si Santino ang nagtangka ng buhay ko.
Wow.
Siya ang nagpasabog kanina sa meeting ni Avance.
Shiny. Sabog yarn.
Ano? Ano sinasabi mo? May nakuhang ebidensya ang mga kaibigan ko. At nakita nila si Santino na nandun sa meeting ni Avance. Kaya siya may mga gamit sa akin. At sigurado ako na si Santino may gawa nun!
Di ba wala nang tumatayo? Oh.
Ano nangyari? Ha? Ano yung puto camera? Inaction tayo. Ako yung naging target.
Oh, di ba? Wait lang, off natin. Yan, guys. So, gusto nyo, nasa TikTok shop lang yan. Bye-bye. Thank you for watching. I-follow nyo po ako.